Ayun, magandang araw sa inyong lahat. Welcome to Velvet Pancake. And ako si Arvin. So ngayong araw, pag-usapan natin kung paano nga ba tumingin ng motor sa Facebook Marketplace. So, bakit ba tayo titingin ng motor sa Facebook Marketplace? Well, of course, syempre, baka kasi gusto natin bumili or nag-window shopping lang tayo or nangangarap. Kaya ako, madalas ako mangarap. Kasi lagi ako nakatingin sa Facebook Marketplace. Ngayon, ano nga ba yung mga dapat nating tignan kapag nagwi-window shopping o gusto nating bumili ng second hand na motor sa Facebook Marketplace? Okay, so may listahan tayo dito. So, ang una natin dapat i-check yung bodywork o yung aesthetics ng motor. Kung may nawawala bang pyesa, kung may nawawala bang fairing, kung may nawawala bang side mirror, kung may damage o wala. Next is yung chassis niya, yung bakal na sumusuporta sa buong motor. Kung may bend or may spot weld na hindi maayos o may winelding, lalo na yung mga heavily modified na motor, yung pinalitan yung mga swing arm, nagpalit ng handlebars, ayan. So next is kailangan nyo rin i-check yung handlebars, kung maayos siya o hindi, kung nakabend o hindi. Usually, kapag ang motor sumemplang na on one side, of course, makikita nyo na nakabend ng onti yung isa. Okay? Next is kailangan natin tignan yung engine ng motor. Kahit picture lang, visual checking lang. Kasi di naman din maririnig yun eh. Unless sendan tayo ng video or may pinost silang video. I think wala naman palang video na pwedeng i-post sa marketplace. Kapag may message nyo, nag-send ng demo, yun. Okay yun. Manghingi tayo ng morning startup, yung kung one click siya pag sa umaga or hindi. Usually yun ang problema. Lalo na sa mga karburador, medyo mahirap sila mag-start sa umaga. So sa makina, kung kaya natin i-check yung crankcase niya, yung body, yung head, sa picture lang, mas maigi. Eh, yung fuel lines, lahat ng mga hose ba, yung kung may hydraulic clutch siya, or kung may hydraulic part siya, malamang may hose yun. Check nyo kung may corrosion o bulok yung hose mismo. Next is goma. Napaka-importante ng goma. Kung palitin ng goma o hindi. Kung bulok ang goma o dry rot kung tawagin, kung expired, papudpod na, and kung may damage yung mag o yung mismong kung rayo siya, kailangan nyo i-check yun. Yung clutch system niya, of course, kung pumapasok ba ang gear ng maayos o hindi. So, syempre, demo na yun. So, pero makikita nyo rin naman yung kung may picture man ng clutch wire or kung ano man, eh, sana meron. Kung meron, yun, check natin maigi yun. Yung joints ng mga welding, kailangan natin i-check yan. Lalo na, again, kapag heavily modified. Yung suspension, kailangan din natin i-check. Yung fork sa harap, kung may tagas na yung fork seal natin. Yung suspension sa likod, kung ganun din, may tagas ba or may damage. Kung baliko na or wala. Okay? So, yun yung mga dapat nating i-check. Okay? Now, eto na ngayon.
Ngayon, nandito na ngayon tayo sa Facebook Marketplace page ko. Okay? Maghahanap tayo ngayon ng mga, yung mga motor na sa tingin natin, eh okay. Right? Tapos i-rate natin yung listing mismo kung masusunod ba lahat ng listahan natin. Fair, yung body, yung engine, yung seals, yung suspension, everything else. So check natin yun. So paano nga ba? So makikita ninyo naman, halo-halo ang aking feed. Meron tayong gitara, may motor, may kung ano-ano yan. Punta tayo dito sa vehicles. Click natin yung vehicles. Ayan. So maglo-load yan. Ayan. So ngayon, ang problema dito sa Facebook, ano, ito isang problema sa Facebook. Kahit i-click natin yung motorcycle na to, may mga lalabas pa rin sasakyan dyan, maniwala ay sa akin. See? Hindi ko na kung bakit. Pero, kapag kinlik nyo yun nandito sa taas na to, ayan, motorcycles. Kinlik nyo yan, ma-filter out yan. Ngayon, ang isa dapat natin din kailangan intindihin sa Facebook Marketplace is, dito sa Pilipinas, dalas hindi tama yung presyong pinopost nila. Pinapababa lang nila, katulad nito, 2 pesos sa Suzuki Raider. Pinapababa lang nila yung presyo para lumabas agad. Ay syempre pag mas mura, mas mabilis lumabas sa feed ng mga tao. Okay, so i-check natin tong, mukhang maganda tong listing na to. Check natin to. Itong 2024 Star Motorcycles GPR 250 Explorer. Intrigued ako dito sa motor na to, honestly, kasi ito yung bagong Motorstar to eh. And 5 gear to, pero matulin daw siya. And ayon dun sa specs na nabasa ko, maganda naman siya. Okay siya. Well, kung titignan natin yung pictures is okay siya. So wala siyang center stand, wala naman siyang gasgas. Ano pa ba? Maganda pa goma, as we can see. So, open image in a new tab. Buksan natin. Zoom natin. Makikita natin dito. Okay pa naman. Okay pa siya. So, check natin yung details ngayon kung may sinama siya. So, as nilagay niya lang is Motorstar Explorer GPR 250 black color. Odometer is less than 3K. So, kaya mukha siyang bago pa talaga. Kung ako palalaparin ko pa goma nito. Pero okay to. At 68,000. Ang brand new ata nito nasa 75, 80. Not sure, check ko na lang. Alright. So, okay siya. Not much detail sa pinost niya. Pero kasi almost brand new eh. Sa listing na to, we could see malinis. Hindi natin makikita yung mga hose. Wala naman damage yung crankcase niya. As we can see here. Oh, walang damage. Yung mags, wala rin damage. Visual inspection lang ang kaya natin gawin. Single overhead cam siya.
Pa rin? Well, pero kasi kung DOH siya, baka mas nagmahal siya. So, okay na rin. Kung gusto mo lang ng forma, tapos gusto mo lang ng nakayuko ka pagko-commute, okay na to. Mabilis daw to eh. Nasa 20-something horsepower din daw to. Not completely sure, pero okay. So sa listing na to, not much details given. I'll give it 5 out of 10 kasi reasonable yung price. Reasonable yung price. Okay, next. Ito, check natin to. 2009 Yamaha. So Mio Amore to malamang. Yeah, oh, parang pinadetail pa siya. So, ito, oh, ito maraming, may detail kahit pa paano. More detail than yung kanina. 2000 model, kargado. 59. So, 59 na ata yung bore. Hindi ko alam yung stock. Pwede ibalik sa stock, papapalitan lang no yung block yan ha, hindi yung black. Minsan kasi syempre yung mga sellers, yeah, hindi rin nila, nagkakamali sila ng spelling or hindi nila alam yung tamang spelling. So let's hope nagkamali lang siya ng spelling. So, babalik sa stock bore, pwede pwede, maayos daw ang takbo, no issue pa rin niya kay area. Kaya hidden issue, tinatago ng Facebook kapag may nilagay na number yung seller. So, malamang hindi yan yung totoo niyang odo. Pero automatic, well, malamang automatic yan, Mio yan eh. Ngayon, kargado to. Ito sinasabi ko sa inyo. So kapag kargado, ayan o, naka-open yan kasi nga, kailangan ng hangin yan. Also, tingnan natin ang likod. O wala, hindi ko makita yung air intake niya sa likod. Tapos, open pipe na rin siya. 59 ba? Matulin na rin to. Tapos, pero maganda sa gulong niya, hindi siya yung 17s na Thai concept. Kung ako bibilhin ko to, paglalaroan ko lang. Well, malaki akong tao, hindi ako bagay dito eh. Pero, okay siya. Maraming napakalaki ng posibilidad ng mga ganitong motor, yung mga Mio noon. Ang sarap talaga nilang kargahan. Tapos pinangangarera sila sa Macapagal noon. Okay to. So sa listing na to, well, we can see yung aesthetics muna. Malinis. Ayun o, malinis siya. Faded or yung headlight palitin or ay, palitin na rin yan sa akin. Yung goma, mukhang palitin na rin. Makita ba natin yung goma dito? Mga picture. Oh, may crack yung fairing. Eh, sinasabi ko. So, kailangan natin mag-zoom in. Kailangan natin i-check yung fairing. Alright. Okay. Yung listing itself, bibigyan ko to ng mga 7 out of 10. 7 kasi maganda naman yung sinabi niyang details. Is enough pag naiintindihan mo yung culture ng Mio. Okay siya. Kung hindi, enough pa rin naman. Well, hindi masyado. Pero better than yung kanina. Okay, so 7 out of 10. Good. Good yan. Yung presyo, okay lang din.
So ito yung mga isa natin kailangan i-consider kapag nagtingin tayo sa Facebook Marketplace. So makikita nyo, 2023 Rusi Classic 250i, pasalo. May mga ganyan na list or post talaga dito sa marketplace. Ano ba meaning niyan, sir? Ayaw niya nang hulugan yung motor, tapos magbibigay ka na lang siguro sa kanya ng 7,000. Parang na rin, parang down. Kasi kung yung magtutuloy kung ilang taon pa, o buwan pa yung motor. So sabi niya, pasalo Rusi Classic 7K na lang, balik DP. No issue, complete paper, Xerox lang. Well, syempre kasi hindi pa tapos. Hindi niya sinabi kung ilang buwan pa yung kulang, pero 311 monthly. Feeling ko malaki yung dinown niya dito. Kasi 311 monthly siya. Usually nasa 4K something ang monthly ng, o 3.8 to 4.1 ang monthly ng ganitong motor sa 3 years. Sa 7 to 10K down. Siguro nag-down siya 20K, 25K. Well, yung goma, gamit na din, pero hindi pa siya ganun kapudpod. Okay lang. Malinis naman. Tinanggal niya na yung emblem. Sayang, maganda yung Rusi emblem ng Rusi. At iiwasan niyo yung mga ganito, yung mga filtered na pictures. Huwag kayo mag-post ng ganyan kung magbebenta kayo. Para makita naman na maayos. Now, honestly, itong motor na to, yung makina nito pares to sa Titan. Okay to eh. Maganda siya pang cruise. Pero madalas mawala sa timing yung valve. Yun lang yung problema ko sa engine na to. Pero kung papalitan niyo yung sprocket, okay siya pang cruising. And then pang long drive talaga. Maganda siya. Okay. Sa listing na to, siguro 5 out of 10. Sana nilagay niya yung complete details nung binago niya. Kasi, tsaka more angles sana ng pictures, hindi yung puro ganyan lang. So, meron sa side, meron sa likod. At tsaka sana nakalagay kung ilang buwan na lang. Pero nakalagay din dito 2 owners. So, baka sinalo na rin niya, tapos papasalo niya na rin sa iba. I don't know. We don't know unless i-message natin siya. So, mga 5 out of 10. Hindi siya concise. Kulang ang mga pinost niyang pictures. Alright. So, tingin pa tayo. Siguro last one. Ito, okay to. Check natin to. Okay to, <laughs> pero isa lang yung picture hassle. So, <laughs> okay, zoom in na lang natin. Ito, may nakalagay. Sana tama to, 14,000 kilometers yung odo niya, manual. Okay, pula. And first owner siya. May details naman siya nilagay dito. Sariwang-sariwa. All stock. 2021, complete orig, 2 keys. So, bayad na to. Fully paid na siya. Issue, paso at check engine yan. Kaso tayo dyan. Mahal din to eh. Nasa 120 ba to? 130K. Pero may check engine. 75K. Tapos may check engine. Pag may check, well, madali lang naman patignan pabasa yan eh. Kung ako papabasa ko na bago ko i-post, at damihan mo yung picture. Open for swap siya.
Listed 5 days ago, San Pedro. Okay, so zoom in na lang natin. Ay, ayan, ayan. So again, walang center. Corroded na to. Well, ito madalas naman ganyan yan. Makapal pa gulong, judging from here, eh, kitang-kita naman. When it comes to aesthetics, kompleto naman. Malinis. Oh, siguro bago linis yun. Bago linis siya nung pinicturean. May sabon-sabon pa. So, nilinis muna siya. So, magandang courtesy yun. But sana, dinagdagan pa ng pictures and more angles. Ayan ang problema. But, you know, okay yung motor, pero may check engine eh. Ako tatawaran kayo siguro kahit 65. Kasi hindi natin alam kung ano yung sira, mamaya may basag na doon sa loob o naman. Hingi tayo ng video kung ano, kung nagra-run or hindi. Yung handlebars niya, mukha namang straight. Again, sana meron pang ibang ano. 2021, wala pang masyadong corroded parts yan, so hopefully. Okay, itong listing na to, I'll give it a 6. Kasi inamin niya na may check engine at yung mga issue ba. Pero sana, more pictures. Kung maraming pictures to, siguro mga 8 or 9 itong listing na to. Pero tama, I mean, believable yung details niya. Sige, isa pa. Isang isa na lang. O, to, tignan natin tong 2021 na Honda. Ito, maraming picture. 2021 Honda CB650R. Ito yung naked version ng 650 line nila. In 94. So, driven siya 15,100. Second owner na siya. So, if ever pangatlong owner na kayo or tayo. And then, meron daw siyang, so inclusions is 2-point slider, good. Naka-tail tidy siya, GB Racing, Racing, oh, mali na naman spelling, or I'm not sure. Baka mali ako. CB levers, CB radiator guard, Rebel side mirror. Okay, para classic. Dunlop tires. Nope, note, not flooded, no accident, well-maintained gas and go zero issue. Is reason for selling, upgrade. So good. Ngayon, ayan, marami siyang pictures na pinrovide. Inspect natin. Yun, meron likod. Naka-tail tidy nga siya. Problema ko lang kapag kasi, pag naka-tail tidy, talaga talsikin ng putik. Oh, yung handlebar niya straight, which is good. So, ayan. Let's inspect. Yung goma mukhang okay naman. Malinis. No leaks as far as the eye can see.
Okay pa siya kasi maganda yung pagkaka-maintain sa kanya kasi itong headers niya, okay. Yung elbow ba? Okay, malinis. Pati yung radiator. Mukhang inaalagaan siya talaga. Yung chain hindi corroded. This is a very good listing. It's very good looking bike din. Tail tidy. Kung ako sa inyo, bilan nyo pa rin to ng kung bibili nyo to, bilan nyo to ng tire hugger. Unless gusto nyo ng putik-putik sa likod nyo. Okay siya. Straight oh. This is more than okay. This is an amazing post. Okay, this is good. This is good. Kung may pera ako, bibilhin ko to. <laughs> Well, someday, no? Someday magkapera tayo. Oh, yung presyo niya, yung odo, ginamit talaga siya. So, pero for a 2021, okay na yan. Yung Dominar ko, nasa 6,000 na. Magwa 1 year pa lang sa akin yun. So, inalagaan siya. So, ayan, oh, makikita naman. Ayan, yung total odo niya. So, tama yung... Usually, hindi naman tinatamper yung mga ganyan eh. Benefit of the doubt siguro. Nakakambis siya. So, upon visual checking, okay siya. This is better than okay. It's actually a good post. It's an amazing post. Alright. So, this listing, yung presyo niya, kung baka pwede pa mag 350 yan. This listing, I'll give it a 9. More pictures pa sana ng zoomed in. Pero this is almost perfect. This is an almost perfect listing. Ang ganda yung quality ng pictures, the angles, and everything. And lahat ng dapat natin i-check yung suspension niya, wala naman tagas. As far as we could see, wala. Yes. Yung fork. Tingnan natin yung likod. Hindi naman kita. Ayun. As far as we could tell, wala rin. Then again, iba pa rin yung kapag personal ka nagpunta sa motor. So this is a 9 out of 10 listing. I approve of this one. Alright, so, ayun nga. These are just few examples ng mga motor sa marketplace. And of course, pwede pa tayo magtingin ng marami, pero it is up to you. Again, so nabigay ko na yung mga tips na dapat natin tignan. Body, suspension, brakes, exhaust. Na-explain ko na mabuti yon. And then, of course, yung leaks, kung nagsistart siya ng maayos sa morning. So, yung mga ganung bagay. Alright? So, yun na muna. And we'll see you on the next one. This is Arvin from Velvet Pancake. And ciao!